Morning po, Sunday's work natin. So, andito si Uncle. Yan. So, same problem gaya ng na-upload na po natin noon na center stand ng problema, gumagalaw-galaw. Ayan, no, nakikita, nakikita niyo yan. Yung po kasing na-upload natin nung una, ito naman, bukod sa gumagalaw na to, ito naman ang naging problema natin noon. Ito, kumapit na to dito. So, naobliga tayong katingin to noon para lang matanggal natin. So, ito naman, okay naman siya. So, ang problema naman natin yung nasa gitna. So, ang gagawin natin ngayon ay puputulin na natin to, isasacrifice na natin tong pinaka-axle. At ito na lang, center stand ang isi-save natin kasi hindi naman po natin siya matatanggal kung hindi po natin to kakatingin. So, yun po yung gagawin natin. At saka syempre, iayos na rin natin tong itong Kickstarter at papalitan na natin ng brand new. So, ito po yung papalit natin. At syempre, ibebenta rin natin to para naman maganda yung lapat niya dito. So, yun. So, ito pong gagawin natin ngayon ay napa-schedule na po ni Uncle. Pumunta po siya ng araw ng Martes pero ma- dahil nga po sa marami po tayong naka-schedule na ginagawa ay in-schedule na lang po natin ng araw ng Linggo. Kaya nga po ngayon na po natin ito gagawin. At dahil nga po nakita na natin kung ano yung sitwasyon nitong center stand ay hindi na po tayo nagpaligoy-ligoy pa kung ano po yung gagawin natin. So hindi na po tayo nagpatumpik-tumpik pa at ang ginawa po natin ay kinating na lang po natin ng welding. Wala na po tayong ibang solusyon dyan kung hindi welding na lang po ang pangkating sapagkat kung ang gagamitin ay medyo alanganin po at baka po madamay pa yung chassis po ng motor. So dito nga po pala ay kinakating na po natin ayan, pinupukpukpuk na po natin para po matanggal natin yung center stand. At dahil nga po natanggal na po natin itong kabila at ito, yung kabila naman po yung kakatingin natin para po tuluyan na po natin matanggal yung center stand. Ayun, salamat naman po, natanggal na po natin. At gaya po ng inaasahan ay kagaya din po siya ng mga nauna po nating mga ginawang ganito na kumapit na rin po talaga yung axle niya sa may center stand. Kung kaya naman po talaga ay gagamitan na naman po natin yung mga pinagbabawal pong mga teknik natin. Wala na po tayong ibang magagawa kung hindi ganun lang ang gagawin natin kasi kung pupukpukin at pupukpukin lang naman po natin ay sigurado naman pong talagang hindi natin yan matatanggal. Kasi nga po yung mga nauna po noon po ay talagang hindi po natin siya natanggal. Busalsal lang po nang nabusalsal yung bakal niya pero hindi po natin siya natanggal noon. Kaya po ang magiging solusyon talaga natin dito ay kakatingin po natin, bibiyakin po natin yung pinakatubo. Ayan po. Bibiyakin po natin yan para naman medyo bumuka ng konti yung uh, tubo para naman medyo humiwalay ngayon yung axle sa may tubo.
Huwag po kayong mag-alala na baka humina yung pwersa ng center stand. Ito po ay nasubukan na po natin ng ilang beses. At sinisigurado naman po natin na pinupull weld talaga natin pagkatapos natin siyang baklasin. Ang purpose lang naman kaya kinating po natin dito ay para matanggal po yung pinaka-axle kasi naman po ay wala na po tayong magagawa kundi ganito lang. Sa parting ito katry mo ay nakita natin na medyo lumuwang na po yung tubo kaya pwede na natin siyang pukpukin. Sa parting ito katry mo ay nakita naman na natin na umusod na yung axle. So malaki na yung chance talaga na matatanggal na natin siya. Sayang nga lang at biglang nalubat yung cellphone natin kaya hindi natin nakuhanan kung paano siya talaga natanggal. Nung natanggal na natin katry mo ay bago natin siya winilding ay nilagay natin yung bagong axle para naman just in case man na may pumuslit sa loob ay maharangan ng axle para hindi siya butil-butil sa loob kasi pag nagkaroon ng butil-butil sa loob ay mahirapan na tayong tanggalin at saka mahirapan na rin natin ipasok yung axle.
Magkaroon ng
Pagkatapos naman natin ma-full weld katry mo ay syempre naman hindi na mawawala yung sasandarin natin. Papakinisin natin siya para naman hindi naman siya kapangit-pangit tingnan. Dito naman katry mo sa may parating baba ng chassis, yung pinanggalingan ng center stand, yung pinapasukan ng axle ay lumuwang na dito sa may kabila at sa kabila naman ay yung shim niya ay natanggal. Kaya naman pinulweld na rin natin. Kaya lang ang naging problema natin dyan ay medyo maluwang na talaga yung shim. Kaya nga nagpabrikit tayo ng panibagong shim. Kung ito nakikita nyo, yan na yung ipapasok natin dun sa kabila kasi nga maluwang na siya. At dito nga katry mo ay binabalik na natin yung mga tinanggal natin. Naisaayos na rin natin yung mga dapat na saayos. So okay na, wala na tayong problema. At ang susunod ay susubukin na lang kung okay ba naman yung ginawa natin.
Nasakit ba na ito?
Ano, sakit talaga, masakit sa akin ko.
Yan, kisting, kisting. Panda, kuya.
Andar na rin. Ay, ibaba natin yung center stand o ano?
Kung ikaw ah, okay lang.
Pero okay lang yung ganyan.
Okay lang. Oh! <laughs> Wag mo, wag mo sabayan. Wala talaga. Ito lang ah.
Na ano ko, hindi ako balance ako sa center stand. Ano na? Mekaniko eh. Ako, ang dami ko ng tao eh.
Pwede rin yata itong wag mo silinyaduhan.
Ano?
Basta umandar na siya, pwede. Ikaw.